No, no. Patingin akong eyes, patingin akong eyes ni Willie. Dara, dara. Paano, paano? Paano ang iyak ni Palangay? Ay, paano ang dog? No, wow. Ay, ang mingming. Ay, ang cow. Mm. Ay, ang chicken. Mm-mm. Ay, ang horse. Ah, tigidig, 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 tigidig. <laughs> Ay, ang car. Paano ang car? Ay, ang ambulance. Wow, wow, wow. Upo lang ikaw, upo. Hi ka dali, hi. Ang baby shark, parang baby shark. Baby shark, dut, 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 baby shark. Ayan, close open. Close open, close open. Ang mga isda, paano mga isda? Ang mga isda na lumalangoy, minamahal ng Diyos. Ay, pray ikaw, pray, pray, dali. Pray muna ikaw, pray. Paano ang pray? Ah, Lord, si Bibi, bantayan mo. Yehey! Clap, clap. Flying kiss. Mwah. Mwah. Mwah.
Baba.
Baby.
Baba.
Baby. Tawag mo ang duck. Ducky. Paano ang duck? Tawag mo. <laughs> Tawag mo si mama. Ay, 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 ay. Tawag mo, tawag mo si mama. Hindi mo ikaw nunda ng piso, dan ikaw mapapatay. No, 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 no. Hmm, piso. Tingin, tingin, tingin ako. Pero may may buring yung leg. Tingin ako ng leeg. Tingin ako ng leeg, tingin. Ah, wala talaga. Tingin ako ang ngipin. Tingin ako ang ngipin. Tingin. <laughs>